Imagine this, may isang bagay sa kalawakan. Hindi siya kometa, hindi rin maliit na planeta, at hindi rin anumang celestial body na kilala natin. Bigla na lang itong sumugod papasok sa solar system sa napakabilis na bilis. Imbes na bumagal, lalo pa itong bumilis, parang may kamay na nagtutulak dito. At nang tuluyan na natin itong matuklasan, bigla na lang itong naglaho sa dilim ng star system, iniwan tayo ng samot-saring misteryo. Ang bagay na ito ay si ʻOumuamua, na natuklasan noong twenty seventeen. Noong kalagitnaan ng Oktubre taong dalawang libo't labimpito, isang teleskopyo sa Hawaii ang nakakita ng mabilis na gumagalaw na madilim na bagay sa kalangitan. Noong una, inakala ng mga astronomo na isa lang itong ordinaryong kometa. Pero habang mas pinagmamasdan nila, mas lalo itong nagiging kakaiba. Ang bilis nito ay kahanga-hanga. At imbes na umikot sa paligid ng araw tulad ng ibang celestial bodies, dumiretso lang ito sa solar system, parang dumaan lang. Base sa pagbabago ng rotational velocity nito, natukoy ng mga astronomo na kakaiba ang hugis nito. Ang haba nito ay maaaring sampung beses kaysa sa lapad, parang skyscraper na gumugulong sa langit. Mas lalo pang nakapagtataka, sobrang reflective ng surface nito at wala itong buntot gaya ng kometa. Pero ang pinaka nakakagulo ng isip, nang lumayo ito sa araw, biglang bumilis pa lalo. Ayon sa physics, dapat bumabagal ang isang bagay kapag lumalayo sa araw dahil sa gravity nito. Pero si ʻOumuamua, kabaliktaran ang ginawa, parang bola na umaakyat sa burol. Para ipaliwanag ito, gumawa ng iba't ibang teorya ang mga astronomo. May ilan na nagsabi na baka solar radiation pressure ang nagtutulak dito, gaya ng solar sail. Pero hindi tumutugma ang rotation at reflectivity nito sa ideyang iyon. Ang iba naman, inisip na baka isa itong kometa na naglalabas ng gas habang malapit sa araw para magkaroon ng thrust. Pero walang na-detect na gas release ang mga siyentipiko. Habang lahat ay naghahanap ng natural na paliwanag, lumabas ang isang matapang na ideya mula kay Avi Loeb, isang astrophysicist sa Harvard, baka si ʻOumuamua ay produkto ng alien technology, maaaring isang solar-powered sail. Agad itong nagdulot ng malaking debate. May mga nagsabing katawa-tawa ito, pero may ilan ding nagsabing dapat isaalang-alang. Para kay Loeb, wala sa mga natural na paliwanag ang sapat para ipaliwanag ang kakaibang kilos ni ʻOumuamua. Hindi ito sumabog, hindi naglabas ng gas, pero bumilis pa. Kung isa nga itong teknolohiya, may saysay ang hugis at reflectivity nito. Dahil dito, inilunsad ni Loeb ang Galileo Project para maghanap ng ebidensya ng teknolohiya. Pero syempre, hindi lahat ng siyentipiko ay sang-ayon. May ilan na nagpanukala ng hydrogen iceberg theory, na gawa raw si ʻOumuamua sa frozen hydrogen. Kapag malapit ito sa araw, naglalabas ito ng hydrogen gas na nagbibigay ng bilis. Pero problema rito, masyadong marupok ang hydrogen ice para makalayo ng ganoon sa kalawakan. May isa pang teorya na gawa raw ito sa ordinaryong yelo na sumisipsip ng cosmic radiation. Kapag lumalapit sa araw, naglalabas ito ng gas na hindi nakikita at hindi na-detect. Mas kapani-paniwala ito, pero marami pa ring duda. Habang mainit ang debate, isa pang interstellar object ang nadiskubre noong twenty nineteen, ang two I Borisov.
At hindi tulad ni Oumuamua, mas kahawig nito ang isang tipikal na kometa dahil may buntot ito. Pinakita nito na baka mas karaniwan ang mga interstellar objects kaysa sa iniisip natin. Pero nananatiling kakaiba at misteryoso si Oumuamua. Saan nga ba siya galing? Tinunto ng mga siyentipiko ang trajectory nito at lumalabas na galing ito sa direksyon ng constellation Lyra. Pero dahil gumagalaw din ang mga bituin, mahirap matukoy ang eksaktong pinagmulan. Ang pinakamagandang estima, nasa pagitan ng tatlumpu hanggang walumpung light years ang layo ng pinagmulan nito. Sa ngayon, si Oumuamua ay gumagalaw na sa bilis na dalawampu't anim na kilometro kada segundo patungo sa constellation ng Pegasus. Kung walang espesyal na mission para sundan ito, baka hindi na natin kailanman malaman ang katotohanan. May mga proposal para salubungin ito, pero aabutin ng dekada, bilyon-bilyong dolyar, at napakaliit ng tsansang magtagumpay. Pero baka ang tunay na kahulugan ni Oumuamua ay hindi kung ano siya, kundi ang mga tanong na iniwan niya. Ipinaalala niya na napakaraming bagay sa universo ang hindi pa natin alam. Pinaalala rin niya na may hangganan ang ating kaalaman. At pinapaisip tayo kung tayo lang ba talaga ang nag-iisang intelligent life o baka may iba pang sibilisasyon. Kapag tumitingala tayo sa gabi, baka may iba pang misteryosong bagay na gaya ni Oumuamua na gumagala sa kalawakan. Sino sila? Ano ang pakay nila? Marahil hindi na natin ito masasagot. Pero ang mga ganitong hindi alam ang siyang nagpapaganda at nagpapamisteryo sa universo. Si Oumuamua ay parang mensahero mula sa mga bituin. Dinala niya ang isang palaisipan, at bigla ring nawala. Ang misteryong iniwan niya ay patuloy na bumabagabag sa mga siyentipiko at nagpapakuryoso sa atin. Baka sa malapit na hinaharap, makadiscover pa tayo ng mas maraming interstellar objects at tuluyang masagot ang iniwang palaisipan ni Oumuamua. Pero hanggang doon, ang magagawa lang natin ay mag-isip, mag-explore, at patuloy na tumangala sa misteryosong kalangitan. So, ano sa tingin mo si Oumuamua? Isa lang ba itong kakaibang natural na celestial body? O baka isang probe mula sa ibang sibilisasyon? At kung sakali, kapag may isa pang bagay na gaya nito na lumapit sa Earth, paano tayo dapat mag-react? Wala man itong tiyak na sagot, pero tiyak na napakahalaga nitong pag-isipan. Dahil ang mismong misteryo ng universo ay dahil sa mga bagay na hindi pa natin alam.